Magandang araw, mga Study Buddy! Ako si Teacher Waven at welcome muli sa ating G M R C class. Ngayon, tatalakayin natin ang isang napakahalagang paksa na makakatulong upang tayo ay maging mabuting tao. Bago tayo magsimula, may tanong ako sa inyo. Sino dito ang may paboritong aklat? Bakit kaya iyon ang paborito ninyo? Maaari ninyong i-share sa comments mamaya. Pero ngayon, pag-uusapan natin ang isang espesyal na aklat na tinatawag na banal na aklat. Sa ating aralin ngayon, matututuhan ninyo ang kahalagahan ng banal na aklat sa ating pananampalataya, mga halimbawa ng banal na aklat sa iba't ibang relihiyon, paano ito nirerespeto at inaalagaan. Bago tayo magsimula, balikan muna natin. Ano ang pinag-aralan natin noong nakaraang linggo? Tama! Tungkol ito sa pagpapahalaga sa pananampalataya at kung paano ito nagpapalakas ng ating kalooban. Ngayon, tatalakayin naman natin ang isa sa pinakaimportanteng parte ng ating pananampalataya, ang banal na aklat. Mga bata, kapag sinabing banal na aklat, ito ay hindi basta-basta libro lamang. Ang banal na aklat ay itinuturing na pinakamahalagang aklat sa isang relihiyon dahil naglalaman ito ng mga salita ng Diyos o ng kinikilalang makapangyarihang nilalang, mga turo, utos, batas, at gabay sa mabuting pamumuhay, mga kwento ng pananampalataya at buhay ng mga propeta o tagapagturo. Halimbawa, kung ang ating mga textbooks ay nagtuturo ng math o science, ang banal na aklat naman ay nagtuturo kung paano tayo mamuhay ng may kabutihan, pananampalataya at respeto sa lahat. Bakit kaya mahalaga na may banal na aklat ang bawat relihiyon? Ano kaya ang mangyayari kung wala tayo nito? Mga halimbawa ng banal na aklat. Una, Biblia, Kristyanismo, nahahati sa Lumang Tipan, Old Testament, at Bagong Tipan, New Testament. Ang Lumang Tipan ay naglalaman ng kasaysayan ng sinaunang mga Hudyo at mga utos ng Diyos, Genesis, Exodus. Ang Bagong Tipan naman ay tungkol sa buhay, turo at sakripisyo ni Hesukristo at ng kanyang mga disipulo, Ebanghelyo ni Mateo, Marcos, Lucas, Juan. Halimbawa ng laman nito, Sampung Utos ng Diyos, Sermon sa Bundok, mga parabola ni Jesus. Layunin nitong turuan tayo na magmahal sa Diyos at kapwa, magpatawad at mamuhay ng may pananampalataya.
Pangalawa, Qur'an, Islam, banal na aklat ng mga Muslim. Itinuturing nilang ito ay direktang salita ni Allah na ibinaba kay Propeta Muhammad sa wikang Arabic. Binubuo ng isang daan at labing apat na sura o chapters at pinag-aaralan ito mula pagkabata hanggang pagtanda. Layunin: ituro ang tamang pamumuhay ayon sa Islam, tamang pakikitungo sa pamilya at komunidad, at mga batas ng pananampalataya gaya ng Five Pillars of Islam. Iginagalang ng labis, hindi ito hinahawakan kung walang wudhu, ritual cleanliness. Pangatlo, Tipitaka, Pali Canon, Budismo. Ang ibig sabihin ng Tipitaka ay tatlong basket. Binubuo ito ng Vinaya Pitaka, mga alituntunin sa pamumuhay ng mga monghe. Sutta Pitaka, mga sermon at turo ni Buddha. Abhidhamma Pitaka, mga pilosopiya at paliwanag sa turo ni Buddha. Layunin: turuan ang tao kung paano makaabot ng enlightenment o kaliwanagan sa pamamagitan ng tamang pag-iisip, salita at gawa. Pang-apat, Vedas o Bhagavad Gita, Hinduismo. Ang Vedas ay tinuturing pinakamatandang banal na aklat sa mundo nakasulat sa Sanskrit. Ang Bhagavad Gita naman ay bahagi ng epikong Mahabharata, kwento ni na Krishna at Arjuna, na nagtuturo ng karma, gawa, dharma, tungkulin, at moksha, kalayaan ng kaluluwa. Layunin: gabayan ng tao sa kanyang tungkulin sa buhay, paano maging makatarungan, at paano makarating sa kaligtasan ng kaluluwa. Ikalima, Tanakh o Torah, Judaismo. Ang Tanakh ay binubuo ng Torah, unang limang aklat, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, tinatawag ding Pentateuch. Nevi'im, aklat ng mga propeta. Ketuvim, iba pang aklat gaya ng mga awit at kawikaan. Layunin: ipakita ang kasaysayan ng sambayanang Hudyo at ang mga utos ng Diyos sa kanila, lalo na ang anim na raan at labintatlong mitzvot, utos. Bakit mahalaga ang banal na aklat? Una, nagbibigay ng gabay sa buhay. Tinuturo nito kung paano makitungo ng may respeto sa magulang, guro, kaibigan, at sa ibang tao. Halimbawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Biblia. Pangalawa, nagpapalalim ng pananampalataya. Sa pagbabasa nito, mas nauunawaan natin ang dahilan kung bakit tayo naniniwala at kung paano tayo lalago bilang mabuting tao.
Nagbibigay lakas at pag-asa. Kapag nalulungkot o may problema, may mga talata o turo na nagpapalakas ng loob, nag-aalis ng takot at nagbibigay ng pag-asa. Pang-apat, gabay sa seremonya at ritual. Ang mga kasal, binyag, Ramadan, Sabat, Puja at iba pang ritual ay nakabatay sa banal na aklat ng relihiyon. Panglima, nagpapaalala sa mga utos ng Diyos. Sa Biblia, may sampung utos. Sa Quran, itinuturo ang Five Pillars of Islam. Sa Bhagavad Gita, itinuturo ang karma at dharma. Tamang pangangalaga sa banal na aklat. Panatilihing malinis at maayos. Huwag hawakan ng marumi ang kamay. Huwag isulat o sulatan ng walang pahintulot. Huwag ilapag sa maruming lugar. Igalang ito gaya ng paggalang sa isang tao. Basahin at pag-aralan ng may respeto. Huwag basahin ng pabiro o gawing biro ang nilalaman nito. Ikaapat, tabi sa maayos at sagradong lugar. May sariling lalagyan o altar sa bahay o simbahan. Huwag paglaruan. Hindi ito laruan o ordinaryong libro. Ito ay sagrado sa mata ng relihiyon. Ngayon, may tanong ako. Isulat ang inyong sagot sa inyong kwaderno. Ano ang maaaring mangyari sa ating pamumuhay kung walang banal na aklat sa ating relihiyon? Paano natin maipapakita ang paggalang sa banal na aklat kahit hindi ito galing sa ating sariling relihiyon? Ano ang matututunan ng ibang tao sa iyo kapag nakikita nilang binabasa mo at isinasabuhay ang aral mula sa banal na aklat? Isipin ninyo ngayon ang banal na aklat sa inyong bahay o simbahan. Paano ninyo ito inaalagaan? Pag-usapan ninyo ito kasama ang inyong pamilya mamaya. Tandaan ninyo, mga anak, ang banal na aklat ay puno ng kaalaman, aral at gabay mula sa ating pananampalataya. Kaya dapat natin itong basahin, unawain, at higit sa lahat, igalang. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagkatuto ngayon. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, isubscribe ang Study Buddy P H, at i-click ang notification bell para sa iba pa nating mga lessons. Paalam, mga ka-Study Buddies! At ingat kayo palagi!
Ngayon, sa gabay ng inyong guro, gawin ang mga sumusunod na gawain upang mas lalo pang lumalim ang inyong pagkatuto.